Bakit po? Ano nangyari? Marami sa labot po. Kahit po atin po kami sa labot na palik ko. Napansin niyo po kami. Opo. <laughs> ay, ito, 5,000 na eh. Ay, ay dati marami po namin sa po. Opo. Marami sa po sa labi. <laughs> apo ko po, nagagat po ng pusa. Nagagat ng pusa, apo niyo? nilalagnat na po siya ang gabi. Wala naman po kami malapitan. Mm -hmm. Hindi po ako na ano para mapasunod siya. Nilalagnat na injection na po siya. Ay, hindi pa na pa-injection na? Uh, hindi po. Pero nagpapatalamat po ako. Dahil nandito po kayo sa harap ko. Kailan niya nakagat? Nakahapon pa po. Na umaga. Mm hmm. Ayun naman po. Kasi siguro po talaga. Pinatnubay ng Panginoon na makarating kayo dito sa lugar namin. Dahil lagi ako na na nalaanalaan niya. Padala ang ito po na sana itong araw mapunta rito sa akin si Dadis sa Salamat sa Panginoon. Salamat sa Panginoon at giningin niya po ang akin. Nakagatan po lamin. sa kahapon. Eh, Mas hindi niyo dinala sa ano. Ito. May government okay, naman. Hindi dinala po namin dito sa center. Wala po. Tapos lumapit po ako sa sito. Sabaya, napahiyalam po. Ay bakit? Sa Umulong sabi po sa akin. Kala daw po, tayo ng mga gamot na ganun. Tapos po ng po o sabi na po, wala din po siya. Naitaya dito pong, po, sabi kasi wala din po. Kaya po kagabi, nilalag na ako, umiiyak po ako sa Kasi iniisip po, takot po kasi po dun sa rakit, ako pong namatay na. Narabis po yung bata. Ay, upo. Yung mga nakakagat ng aso, tsaka pusa, kailangan talaga mapaingit yan. Sige na, eh, pwede ba tayo umupo? Matanong ko lang, bakit nasa inyo yung mga niya? Kasi so, po yung ina po, kasi ito, eh. Lagi po lang, nag-atawa po na iba, pinilak niya po sa ating mga basa. Ilan anak niya? Anim po, pero hindi naman niya po inaanong. Ba't ganun? Nakaanim na siya ng anak, tapos nag-asawa ng iba, o, yung mga apoy, iwan dito sa inyo. Opo. Ang tatay nila, nasa? Nakakulong po. Ay, sayang. Okay. So, nasaan na ngayon yung nanay? Anak ninyo yung nanay? Oo po, may asawa pong iba. Saan siya nagpunta? Sa Manila po, di naman niya po kami natutulungan. Ako po, namamasuka po ako po sa bahay. Apo. Eh, pero po kasi kahapon, dapat po, papasok na po ako. Eh, po yung ako po ng ano, hindi na po ako tinanggap ng papasukan ko. Kaya po kagap din nilalagnat yung apo ko po. Hindi po ako nakatulog. Naiyak po ako sa higa ako dati kasi po niisip ko baka mamay mapano yung apo ko po kasi wala naman po kami sa ka, pera-pera. Yung anak ko naman din po may iba ko po, po anak. Wala naman din po nakikipasada lang po sa nag-price. Kaya asawa ko naman po tinawagan ko po, po siya. sabi niya po sa akin, wala pa raw po siya pera. Mm -hmm. Sabi ko, Ay, paano yung, yung anak natin? Kawawa na mo, mukawa mo yung Kaya nagpapasalamat po ako dati sa Panginoon. Kahit dinala niya kayo dito sa aming lugar, kahit po tagot -tagu po kami, pero napansin niyo pa rin po kami dahil po natin maraming maraming salamat po. Bakit naman yung anak ay ano, nanay ng mga bata, bakit pinabayaan kayo? Wala po, talagang kahit na po nung abroad din po siya, hindi naman niya po kami hindi naman niya po kami binibigyan. Inambak niya po sa akin yung mga anak niya po. Ay, yung anim niyang anak, nag-abroad, iniwan sa inyo. Opo, okay, yung ano po, yung dalawa pong magkasunod na madilit po, na yan ang iniwan sa akin. Kaya ako po ang nagpapaaral. Kaya namamasok po ako sa tambahay. Tapos sana po ako nakakapasok. Para mairaos ko na po yung mga apo ko po na natitiis ng nanay yung mga o, anak niya. Po. sabi niya po sa atin na, na sa inyo yan, di kayo bahala dyan. Ano magagawa po? Sabi pa niya po sa akin. Sabi ko kahit pa paano anak mo pa rin to. Opo. ganun siya magsalita eh, kay anak po niya sa, yun? Opo sa kanya. Sabi ko nga po eh, sa ano ko nga po sa Panginoon, sana kahit po mahirap lang, dadi yung wala po nagkakasakit, wala okay. po okay. nagkakasya, kahit ganito lang po yung aming buhay na sobrang hirap. Mm -hmm. <laughs> Sinadhanas po namin yung isa kahit isang at Ba't ganun nagsalita yung anak mo na parang ikaw pa yung sinisisi sa mga anak niyang anim? Kasi po sa totoo po kasi gusto niya po kasi kung itong bata. E, hindi ko naman po ngayon -ano. Kasi po, yung malalaki niya pong anak na pariwara po, apo. yung kinuha niya po, kaya yung anak yung ko pong baba, eh, Tracy, po yung pinakabusong babae, 13 pa lang po, nag-asawa na. Apo. Kaya ayaw mo nang ibigay? Ayaw ko na po ibigay kasi yung pangarap ko po, po kahit sa mga bata na yan, kahit makatapos lang po ng high school. Apo. Kasi po, nakikita ko sa mga anak niya, wala man lang nakatapos, kahit nag-reject, kandang kinder lang po, apo. Bakit? Ba't hindi nyo napaparal yung mga anak niyo? Ni? Ewan ko po sa kanya ba? Iba-iba po kasi sila nang mga pinitiran Ah. Uh -huh. Nasa amin po lahat yung mga anak niya po Dati-dati. daddy. daddy. Uh -huh. Nasa akin po pero kinuha po nila sa apilitan. Uh -huh. Kasi ako po naawa di po ako sa mga bata kahit ganito lang po ako. Uh -huh. Kahit ako na po ang maghirap, kano kahit na ako na po ang mag-survive, bakit ako lang po yung mga bata, ayoko rin punta natin ng mga apo ko yung dinadalas ko po, hirap na yung buhay. Ilan po ba anak mo eh? Yung anak ko po, apat po, may mga asawa na po silang lahat. Hindi ba nila pwedeng pagsabihan yung kapatid nila na alagaan yung mga anak niya? Hindi po, pinagsasabihan po siya, panganay po yung mama nito. Na panganay o po. O po. Hindi naman nagagalit nga po yung mga anak ko eh. Sabi niya ate, dapat mga anak mo naman, mga babae yan, dapat may naabot man lang yan, di ka ba naaawa? Laban lang na eh. Ha? Sana umiyak na O, eh. oh, ito, 5,000 na eh. Opo. Ay, dadi, marami, marami, salamat po. Opo. Marami, salamat po, dadi. Sa malaki ulog po kayo ng Panginoon sa si aming mahihirap. Opo. At nagpapasalamat din po ako kahit nalog-nalog kami. Sige, tira napansin niyo po kami. Ang maraming salamat po Daddy Frank. Nawa po ipagpalaim pa kayo ng Panginoon at bigyan kayo ng maraming buhay at marami pa po kayong matulungang mga kagaya ko po. Ang maraming po salamat Daddy. Laban lang na eh. <laughs> Hindi po natutulog ang Diyos. Laban lang na. Nga po kasi ingatan mo rin yung sarili mo na i eh, para mapalaki mo apo, pa yung mga apo mo. Maraming salamat po talaga daddy, maraming maraming salamat po. <laughs> Ako po talaga po ako nalala sa Panginoon na gusto ko man po saan subuko pero alag-alag po sa mga apokon na ano ko po talaga po na Huwag tayong susuko ito. na ito. Hanina ha? po sa daddy nung di pa po kayo dumadating. Talaga hindi ko na po alam yung gagawin ko. Eh. Mm -hmm. Parang gusto ko na po talaga subuko sa mga diba, problema. <laughs> Hey, <laughs> Dalhin mo na sa ospital yung ako. Paingkikan mo na bago maulian lahat. Ano? Huwag nating ipagsawalang bahala yung mga kagat-kagat ng uh, aso, pusa. Oh, po, huwag natin baliwalain yan. Kasi mas mahirap after 3 months or ilang taon bago lalabas yung epekto niyan. Uh -oh. Kaya kailangan pa inject talaga natin anti-rabies. Ano po? Uh Opo, -oh. maraming salamat. Uh -oh. ano po? Uh -oh. Sige na, salamat sa po. po. Uh -oh. Para madala niyo na yung apo nyo. Maraming maraming salamat. Maraming salamat po, Daddy. Pagpalae po kayo ng Panginoon. Sige po na. Bigyan po kayo ng maabang buhay. Salamat sa Panginoon uh -oh. dahil nagkita tayo. Uh Opo. -oh. Kasi At paano po, na kung hindi mapa-inject yung apo nyo? Yun nga po, iniisip namin. Di. Paano po kaya kasi... Kagabi nga po, di ako makatulog kasi nga na ano ko yung mga batang namatay nung isang ano na Apo. kinagat po na ang tatlong araw lang daw po namatay. Kaya isip ko po yung apo ko. Ayan, basta po. madala natin mapaingit natin may awa. Opo, maraming no? salamat po ulit. Opo. Sige nyo salamat. po kayo ng Panginoon. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, kaawa po yung sitwasyon. <laughs> ni nanay dito na nag-aalaga ng apo at iniwanan na lang sa kanya. At ito ang naging problema na ni nanay dahil nakagat ng uh, pusa yung kanyang apo at wala silang uh, uh, mahingian ng tulong. Ayon sa kanya, galing na sa municipal ngunit uh, walang uh, nakapag-abot ng tulong. Maraming maraming salamat mga kababayan. God bless po sa atin lahat. Thank you po. Thank you po. Maraming salamat po ulit. Maraming salamat po sa inyo mga kuya. Thank you, nai. Thank you po. maraming salamat po sa ibinigay na tulong sa akin ni Daddy Frank para maipagamot po ang ating abong na nakagat po ng pusa nung no, si Daddy Frank po ay bigyan pa ng maabang buhay para sa aming mahihirap. Marami pa po siyang patulungan at lagi po natiliyan ng kanyang kagusugan. Maraming maraming salamat po na biyayang nakabasag po ni Daddy Frank